4:16 ng Unang Timoteo. Pakinggan nyo.
Mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito, sapagkat sa paggawa nito ay ang iyo ring sarili ang ililigtas mo at pati ng mga nagsisipakinig sa iyo.
Ang sabi ng Diyos sa mangangaral sa Iglesia ng Diyos, mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa bagay na ito. Mananatili ka nag-iingat sa iyong sarili, nag-iingat ka sa iyong turo. Hindi ka dapat maging drug addict o lasenggo o ma-involve sa kung ano-anong masasamang gawain na labag sa salita ng Diyos sa Biblia. No? Eh ngayon, maaaring sabihin naman ng ating kaaway, eh ikaw Soriano, ang dami mong kaso eh. Halinga, halinga. Sino ang nagkaso sa akin? No? Napatunayan ba yung akusasyon nyo na ako eh, ano yung mga kaso, Brad Josel? Attempted murder,
Po, meron pong
frustrated murder. <laughs> May land grabbing pa eh.
land grabbing, may rape po. Nung nakaalis na kayo ng Pilipinas, sinampahan kayo ng rape.
May rape. Marami, marami silang kasong ikinaso. Pero awa ng Diyos, lahat ng kasong isinampa ng Iglesia ni Manalo, na-dismiss na lahat ng korte. At isa na lang ang natitira, yung rape. Kasi nung isampa nila yon sa tulong ng gobyerno ni Ginang Arroyo, ay wala na ako sa Pilipinas, kapatid na Joseph. Kaya naka-archive yon.
Opo.
Ang totoo, nag-attempt ang gobyerno ng Pilipinas para ako ay i-extradite. No? Ang sagot sa kanila ng gobyerno ng Brazil, eto. Basahin mo, kapatid na Joseph, saka mo paliwanag.
Foi arquivado. Yan, ang kahulugan po niya na eh, naka-archive na po yan. Yung kanilang
Hindi pinatulan ng Brasilia, ng Kapitolyo ng Brazil, ang kanilang request para ako ay balik sa Pilipinas dahil ako'y kriminal at dahil ako raw ay pugante.
Fugitive daw ako. Pero ang desisyon ng Korte ng Pilipinas, hindi ako fugitive. Dalawang korte sa Pilipinas, tinanggihan ang kanilang ipinay na i-declare akong fugitive. Basahin natin ang isa.
Accordingly, the motion to declare accused Eliseo F. Soriano a fugitive from justice and to issue a hold departure against him is hereby denied. So ordered August 31, 2007, San Mateo Rizal, Judge Josephine Zarate Fernandez.
And the other one.
Isa pa po, ito naman, People of the Philippines versus Soriano, criminal case number 06246371. Order, wherefore, motion to declare the accused a fugitive from justice is hereby denied. So ordered, Manila, December 15, 2009. Original signed, Felixberto Olalia Jr., presiding judge.
Ayan. 2007, inattempt nila akong ipadakip sa Brazil para dalhin sa Pilipinas. Dininay sila ng korte. Inulit nila ulit 2009 para padakip ako at ilagyan ako ng hold departure order o kaya ako ay <laughs> pahuli sa Interpol. Pero dininay uli sila ni Honorable Judge Felixberto T. Olalia Jr. 2009 yan. Somewhere, sometime in maybe 2015, 2014, something like that, pumunta ng Brazil ang isang mataas na opisyal ng gobyerno ng Pilipinas para hingin ang aking extradition, para ipahuli ako. Eh, hindi sila pinatulan. Eh, kasi nga, tinanggihan ng Pilipinas na ako ay fugitive eh, ako'y pugante eh. Kaya ang sagot sa kanila ng gobyerno ng Brazil, sabi nung abogado ko, para makuha ka nila, patunayan muna nilang kriminal ka. Sabing ganon. Patunayan muna nila na ikaw ay fugitive. Ayon. Sabi sa akin ng aking abogado, ang abogado ko po kasi rito ay kilalang abogado. Sabi niya, dadaan muna sila sa akin, sabi ng abogado ko. <laughs> Eh ayun, awa ng Panginoon, Hindi naman ako masyadong nagipit kasi tinanggihan sila ng gobyerno rito. Pagkatapos niyan, sa awa ng Diyos, binigyan ako ng ID ng gobyerno ng Brazil na ang akin pong status ay indeterminado. Ang ibig sabihin, hindi na ako turista, hindi na ako permanent resident lang, Brad Josel.
Opo, at unlimited po yun. It doesn't expire, Bro.eli, kaya indeterminado po yung kanilang term na ginagamit.
Ibig sabihin ng Brazil, pwede na akong mamatay dito.
Opo.
<laughs> Indeterminado. Salamat naman sa Panginoon at hindi nila ako nagipit. Hanggang ngayon nakakapangaral pa rin ako. Maraming paninira sa akin sa internet.
Ayan po mga kaibigan, so maliwanag yung ating napanood sa video ng ating kapatid na Eli na lahat ng kaso na ifinile sa kanya, hindi po napatunayan na siya po ay nagkasala, mga kaibigan. At ayon po sa video na ating napanood, ay lahat ng kaso na nakafile dito sa Pilipinas ay hinarap naman ni kapatid na Eli ayon sa ating napanood, no? Na hinarap niya at lahat po yon, sabi niya ay na-dismiss. Ang katunayan mga kaibigan ay kung siya po ay talagang nagkasala o guilty, eh sana hindi po siya nakalabas dito sa Pilipinas papunta sa Brazil, mga kapatid at mga kababayan, no? At ayon sa ating napakinggan, meron lang isa na hindi niya naharap at hindi na-dismiss bago siya umalis, mga kaibigan, yung isinampang rape sa kanya, pero wala na kasi siya dito sa Pilipinas ayon sa ating napanood nung ifinile yung rape laban sa kanya, mga kaibigan, ano? So, yan ay hindi po natin mapatunayan na totoo nga na siya ay rapist kasi mga kaibigan, hindi naman napatunayan o hinatulan ng guilty. Ayon din sa ating napanood, gustong huliin o ipahuli ng Pilipinas si kapatid na Eli, pero sa gobyerno ng Brazil, ayon sa ipinakita sa atin sa video ay hindi po papayag ang gobyerno ng Brazil na hugutin ang isang akusado doon sa bansang Brazil hanggat ito ay hindi po mapapatunayan ng isang bansa na yung huhugutin nilang akusado ay talagang nagkasala. Pero dahil wala naman na nakita o napatunayan ng Pilipinas na si Brother Eli, mga kaibigan, ay nagkasala o hinatulan ng guilty, kaya hindi po nila nakuha o hindi po nila nahuli doon po sa Brazil, mga kaibigan at mga kababayan. At alam nyo po ba na ang totoo tungkol po doon sa ifinile na kaso na rape, mga kaibigan? Ito, hindi ko po imbento ang mga ito, mga kapatid, pero ayon po sa ating napanood, ay sabi nga sa isang testimonya na umalis mula sa relihiyon na kung saan ay sila po ang nag-file ng kasong ito, mga kaibigan, ay ang kanyang testimonya, ayon sa kanya, gawa-gawa lamang po daw nila yon. Mas maganda panoorin po natin ang testimonya ni Noel Minorca.
Kaya nga, akala nung mga naninira sa akin, nakaka-point sila eh. Sabi ko, sige, dagdagan nyo pa, mas marami akong points kaysa sa inyo. Eh kasi natutupad yung sinabi ni Kristo eh.
Oo.
Ang pinagsasasabi sa akin, sari-saring masama, na pawang kasinungalingan. Hindi nyo nga mapatunayan sa korte ng tao eh. Malakas na kayo sa gobyerno, hindi nyo pa mapatunayan yung demanda nyo eh. 20 demanda ng Iglesia ni Manalo, awa ng Panginoon, dismiss na lahat ngayon. Isa na lang ang natitira, yung rape. Kasi ipinail nila yon laban sa akin, wala na ako sa Pilipinas. Nung unang i-file yon, dinismiss na ng piskal yon. Pinakialaman lang nung Secretary of Justice ni Presidente Arroyo. Pinakialaman yon. Dinismiss na yon. Ipinail uli. Kaya lang, wala na ako sa Pilipinas. <laughs> Yun ang hindi pa natatapos nga hanggang ngayon. Pero ako, yung lahat ng kanilang paratang, attempted murder, makakuha na anong paninira laban sa akin, hindi nga nila napatunayan sa gobyerno eh. No? Tama ang sabi ni Kristo.
Pagwiwikaan kayo ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Kaya nga umamin yung kanilang ministro natiwalag eh, na ayaw na rin sa kanila, tumiwalag na sa kanila si Lowell Menorca. Kasama raw siyang naninira sa akin, humingi ng tawad si Lowell Menorca. Pakinggan nyo, ministro ni Manalo ito eh.
To extend our apology to the rest of the Dating Daan members, especially Brother Eli Soriano. Kasi, I was part of what happened before. Sad to say na I know exactly what they did. Kasi nag-edit ako ng Tamang Daan noon. Yun ang ano eh, and pati yung ano, yung nahandaan ko yun eh, yung nagpakalat noon ng newspaper, yung comics against ano, kilala kong gumawa nun, ng mga ano, si Ferma. And parang nung pala naramdaman ko na, I mean, sabi ko, why are they doing this? I mean, kung talagang you're of God, you don't need to do this. Di ba? Nakakaano lang, nakakalungkot lang. And then, kaya nakita ko yung talagang ginawa nilang strategic targeting sa kanya hanggang sa Interpol. So yung ginawa ng procedures na yan, sabi, I was a witness to that, all of that. Kaya sabi ko siguro it's never too late for at least yung mga talagang mga kasamahan namin na who's not into hatred and all of that. At least on our part, talagang we would like to extend our apology, sincere apology.
Ng apology si Noel Menorca.
Grabe, no?
Lalabas mabuting, mabuting, mabuting kaloobang tao yan.
Oo.
Inaamin niya yung parte siya nung paninira sa akin. Na pati paggawa ng comics, iginawa ako ng comics ng Iglesia ni Manalo. Ang pangalan daw nung gumawa, yung
Ayan po mga kaibigan ang testimonya ni kapatid na Noel Menorca tungkol po sa ifinile na rape kay kapatid na Eli, mga kaibigan. Yung tungkol po sa comics na ginawa, mga kaibigan. Actually, mga kapatid, yan po ay naging viral noon, naging issue yan dito po sa social media sa panahon na yan, mga kaibigan, na si kapatid na Eli ay gawa-gawa lamang daw po yon. Pero so bahala na po kayo kung ano po yung paniniwala nyo tungkol po dyan. Pero ang isa sa aking Pinapaniwalaan na hindi nga totoo yan, mga kaibigan. Kasi bakit hindi po mahuli o hindi madukot si kapatid na Eli doon po sa Brazil noong buhay pa siya kung talagang napatunayan na po na guilty si kapatid na Eli? So yan po ang aking masasagot dito po sa nagtanong si kapatid na Mark Lester na tungkol po sa i-final na kaso o sinasabing rapist di umano si kapatid na Eli.